Paulo Avelino labis ang ikinatuwa sa mensaheng natanggap nito sa ama ni Kim Chiu. Kamakailan, natanggap ni Paulo Avelino ang isang mensahe mula sa ama ng kanyang asawa na si Kim. Ang mensaheng ito ay puno ng pagmamahal at pasasalamat para kay Paulo. Kinilala ng ama ni Kim ang pagiging mabuting asawa ni Paulo sa kanyang anak. Lubos na ikinatuwa ito ni Paulo dahil ipinakita nito ang pagpapahalaga ng kanyang biyenan sa kanya. Ang mensaheng ito ay nagpatibay pa ng relasyon ni Paulo sa pamilya ni Kim. Bukod dito, pinasalamatan din ni Paulo ang creative team ng kanilang palabas sa Prime Video. Sa Thanksgiving Media Conference ng kanilang serye, pinuri ni Paulo ang kanilang mga direktor sa mahusay na paggabay sa kanya. Sinabi niya na hindi magiging matagumpay ang kanyang pagganap kung wala ang tulong ng kanilang creative team. Malaki rin ang pasasalamat ni Paulo sa mga tagahanga na patuloy na sumusuporta sa kanilang palabas. Ipinahayag ni Paulo ang kanyang kasiyahan at pagkilala sa lahat ng tumulong sa kanya upang magampanan ang kanyang papel ng maayos.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.